Taong dos mil o ilang buwan na nakakalipas mula noong kinakatakutang Millennium Bug. Panahong mahigit nine hundred pa ang presyo ng SIM card at kasagsagan ng text messaging na halos bago at mas murang paraan ng komunikasyon. Dahil dito, napapabilis din ang mensahe na gusto iparating, maaari ito'y personal, panghanap buhay o paraan ng pag-ayaya sa pinaplanong piging. Araw noon ng Sabado, naisipan kong yayain ang lima kong kaibigan mula pa noong kolehiyo na magsama-sama at uminom sa kilalang bar sa lungsod ng Quezon. Sa lima na mga kaibigan kong niyaya, isa lang ang tumugon sa aking text message. Sumang-ayon siya sa aking anyaya, yun nga lang, minungkahi niya na pwede sa bahay na lang ng tiyuhin niya sa Mandaluyong kami mag-inuman. Dahil medyo nagtitipid siya noong panahong iyon upang makaipon at makabili ng bagong cellphone at para na rin mapalitan ang one-liner message na cellphone na pinamana ng kanyang nakakatandang kapatid. Sumang-ayon naman ako sa kanyang minungkahi. Ang pinakiusap ko lang noon ay serbesa ang iinumin namin. At para na rin sumang-ayon siya at matuloy lang ang inuman namin, ako na ang sumagot ng dalawang grande at nagdagdag na rin ako ng dalawang daan para sa pulutan. Doon na kami nagkita sa bahay ng kanyang tiyuhin. Nagpaalam muna kami sa pinsan niya na bibili ng serbesa at pulutan. Nagkataon rin noon na ang pinsan niya ang naiwang miyembro ng pamilya ng kanyang tiyuhin. Dahil lumuwas ito sa probinsya kasama ang asawa at panganay na anak nito. Halos kakatapos lang namin ng kolehiyo noong panahong iyon kaya medyo nasa kalakasan pa ang pag-inom namin ng serbesa. Nakapito kami na grande nung gabi na iyon at yung pinsan naman niya ay sumalo lang sa pulutan at sa aming kwentuhan. Kwentuhang nagsimula sa paksa tungkol sa babae at sa kalayuan ay ukol naman sa malalim na pilosopiya. Alauna y media na nagdesisyon na kami na di na kami bibili ng karagdag ng serbesa. Dahil madaling araw na rin, nakiusap na rin kami sa pinsan niya na dito sa bahay niya kami magpapaumaga para makaiwas rin sa mga holdupper o mga pulis na hanapan ka ng butas para ikaw'y mapagansya at madilensyahan. Sinabihan ko ang aking kaibigan na idip na nga ako sa sofa at i-alarma ko ang aking cellphone ng alas singko y media para makaluwas tayo ng alas sais dahil maliwanag na ang tiba at tirik ang araw. Dahil hindi pa inaantok ang aking kaibigan, sinabihan ako na mauna na ako matulog dahil manonood pa siya ng dokumentaryo sa cable.
Ist jetzt angebrochen. Deutschland ist nun erwacht.
Die Macht haben wir nun in Deutschland gewonnen. Nun gilt es, das deutsche Volk zu gewinnen. Ich weiß es, meine Kameraden, es ist euch wohl oft schwer gefallen, wenn ihr meint, es müsse nun ein Wandel kommen und er kam nicht und immer wieder.
Pare, pare, gising! Uwi na tayo, bilis! Wika ng aking kaibigan na parang takot na takot at nagmamadali. Aha? Ah, bakit ano nangyari? Ang tanong ko sa aking kaibigan. Ah, Brad, alas dos y media pa lang at ang dilim pa sa labas. Ano, may emergency ba? Basta, sasabihin ko sa iyo pag nasa bandang sakay na tayo ng jeep. Ang sabi ng aking kaibigan at sabay biglang hila sa akin palabas ng bahay. Noong nasa kanto na kami at kung saan dumadaan ang mga jeepney na pa-EDSA ang ruta, kusang sinabi ng kaibigan ko ang dahilan kung bakit siya nagmamadaling lumabas ng bahay. Pare, habang nanonood ako ng T V, siguro mga ilang minuto bago kita gisingin, may bumaba sa hagdanan banda sa likod ng T V. Babae na nakasuot ng lumang duster at gulo-gulo at ubani ng buhok. Habang siya pababa ng hagdanan, ang sama pa ng tingin sa akin. Ang kutob ko nga, lalapitan pa ako. <laughs> Brad, huwag mo naman. Baka naman nakitulog lang sa bahay ng tiyuhin mo yon o kamag-anak nila. Di lang siguro nasabi ng pinsan mo na may bisita sila. Ang tugon ng sa aking kaibigan. Dahil antok na antok na ako, di ko na sinusisa pa ang pangyayari. Tumawag na lang ako ng taxi para makauwi kaagad. At sinabihan ko ang aking kaibigan na i-text ang kanyang pinsan at sabihin na una na tayo umuwi. Mga alas singko na ako ng hapon na nagising nung araw na iyon. Nagring ang telepono at tinawag ako ng nanay ko at sinabihan ako na sa kabilang linya ang aking kaibigan. Hello Brad, kumusta? Sure ka ba sa bahay ng bro nakita mo? Pabiro kong sinabi sa kaibigan ko. Di naman siguro sa serbesa na ininom natin. O at oo nga pala, nakakahiya naman sa pinsan mo dahil bigla tayong umalis at hindi nagpapaalam. At mukhang naiwan pa natin bukas ang T V. Sabi mo rin ba nung nakita ka ng bisita nila at bigla mo ako niyayang umalis? Medyo nakakahiya. Ito nga pare, bago kita makausap, tinawagan ko pinsan ko at bago makahingi ng pasensya, inunahan na ako. At sa sinabi niya, medyo tumayo balahibo ko sa takot. Nagpatay mali siya na lang ako eh. Kunyari wala nangyari. Bakit? Alam mo nasabi niya sa'yo?
Ang susunod ay mga detalye ng usapan ng aking kaibigan at kanyang pinsan. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin itong bumabagabag sa aming dalawang magkakaibigan.
Hello?
Gago talaga kayong dalawa. Bigla kayo nawala. Hindi mo kayo nagpaalam. Pasensya na, pinsan. Pero nag-text naman ako. Siguro mga sampung minuto bago mag-alas tres ng umaga. Nagsabi ako na nakasakay na kami ng taxi pauwi na kami. Paliwanag ng aking kaibigan. Sira ulo. Ano ba hinitit mo? O lasing ka lang talaga? Natanggap ko text mo, pero nagising ako ng alas sais sa umaga. Nagtataka lang ako dahil pagbaba ko ng hagdanan, nandito pa kayo at nakatambay sa sala. Nanonood pa kayo ng T V eh. Sinabi ko pa nga kayo huwag muna kayo umalis dahil magluluto lang ako ng almusal nating tatlo. Tumungo at ngumiti lang kayong dalawa. Pero pagkatapos ko magluto ng almusal, binalik ko kayo sa sala para yayain. Yun lang, bigla kayo nawala. Bigla kayo nawala.
Bigla kayo nawala.
Bigla ay nawala.